So guys, magandang hapon mga katoyong. Welcome back, Toyong TV. So nandito na naman tayo syempre sa loop natin. Ayan ang mga ibon natin nasa likod, oh, mga YB natin. So basketing tayo ngayon para sa first derby itong Norte. So tara, samahan nyo ako, ibabasket natin sila. Mga katoyong, so nakapag-basketing na tayo, hindi ko na pinakita sa inyo. Pero ito yung i-entry natin. Yung mga YB natin, ayun, oh, kung makikita nyo. Mga YB na pang NDR, so ito yung listahan nila kung makikita nyo. 10 iyan ang entry natin ngayon derby. Sa Baler, Quezon, pa Aurora. So, abang tayo sa Sunday. Tara, let's go! Yan, dito tayo sa loading station. Tatapos lang natin mag-load. Pa-sticker ng ibon. Oh. So, abangan natin sila sa Sunday morning.
Captain.
So, ayan na yung mga ibon natin, oh. Ayan na yung mga ibon natin. Yan. Nakaload na sila. Ayan na yung truck natin, oh. Sinusundo na yung mga kalapati natin ng truck. Ano motor? Ayan na yung truck natin ng ARPCI. Ayan guys, tapos na tayong mag-load ng ibon kasi nandito na yung truck ng ARPCI. Ayun. Kung makikita nyo yan. Yan yung truck ng magdadala sa Baler, Aurora. So guys, see you on Sunday.